Hello po sa inyo, mga Kasyansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Linggo, July 6, 2025. At kapag kayo naman po ay tataya, meron lamang po tayong tips na pwede niyo pong gawin. Pwede po kayong magpahid ng money oil sa inyong mga palad, mga Kachansky. Ito po ay malakas mag-attract ng swerte, lalo po sa anumang uri ng sugal na inyo pong sasalihan. Pero dapat cleanse, bless, and ritualize ang money oil na inyong gagamitin para ito po ay mas lalo pang bibisa. So kung meron po kayo, kung wala pa po kayo nito at kung gusto niyo pong umorder, pwede po kayo mag-PM sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlogs. At para naman po sa inyong mga numerong lagi niyo pong tinatayaan, kung meron po kayong mga favorite lucky number, subukan niyo pong i-mix, i-combine ang mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. Depende na po sa inyo, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, dagdag kilos at biyaya ang mapapasayo. Samantalahin mo ang maswerteng balita dahil maraming kumakahig pero wala namang natutuka. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 18, 20, 23, 28 at 33. Para sa mga taong Taurus, muli mong bubuksan ang puso mo para iparamdam sa kanila ang iyong pagmamahal. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 19, 21, 25, 30 at 37. Para sa mga taong Gemini, araw mo ito ngayon. Gawin mo na anumang gusto mong gawin. Binigyan ka ng langit ng magandang kapalaran. Kaya't anuman ang naisin mo, iyon ang mangyayari. Magpasalamat ka palagi sa nasa itaas. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 11, 19, 22, 24 at 36. Para sa mga taong Cancer, kung sino ang masaya, sa kanya ka tumikit. Mapapansin mong kapag masaya ka, magsisipagdatingan na ang magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 13, 24, 28, 39 at 45. Para sa mga taong Leo, huwag mong pansinin ang mga inggit na inggit sa iyo. Dapat pa nga ay kaawaan mo sila dahil ang mga hindi naiinggit ay wala ring kapalarang kainggit-inggit. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 16, 20, 27, 37 at 44. Para sa mga taong Virgo, ito ang araw na pipinasin ka, lalo na kung malakas ang loob mo. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 14, 26, 29, 34 at 42.
Para sa mga taong Libra, malaki ang maitutulong sa iyo ng taong sobrang bilis magsalita. Mahirap man siyang paniwalaan, pero siya ngayon ang iyong pampabuenas. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 10, 28, 32, 38 at 41. Para sa mga taong Scorpio, iwasan mong manatili na matagal sa isang lugar. Sa ganitong paraan, muling mananariwa ang iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 15, 22, 30, 33 at 45. Para sa mga taong Sagittarius, ituloy mo ang mga planong akala mong hindi pwedeng gawin. Ayon sa kapalaran mo, lahat ng plano ay aayunan ng langit. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 12, 19, 24, 39 at 42. Para sa mga taong Capricorn, kailangan mo ang payo ng mga nauna sa iyo. Tandaan mo, ang nakikinig sa payo ay hindi nabibigo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 18, 20, 27, 30 at 44. Para sa mga taong Aquarius, huwag kang maging negatibo dahil lamang sa sinasabi ng mga tao. Kapag naapektuhan ka ng opinyon nila, mahahawa ka sa negatibo nilang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 14, 17, 26, 38 at 41. Para sa mga taong Pisces, umaayon sa iyo ang agos ng magandang kapalaran. Kahit ano ka man ngayon, inaasahang gaganda rin ang buhay mo tulad ng mga halaman. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 16, 23, 35, 37 at 45.